Good afternoon.
Dabarkads.
Hi, sir.
Good afternoon. We're inviting everyone to please come. We're inviting you guys to show up. Right? No pressure.
We will show up.
Yeah.
<laughs> We will.
So please be there.
You want us to be there? We will be there.
<laughs> Yeah, so thank you very much.
Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, mga ka-AlDub. Ito yung pinag-uusapan at talaga naman pong mapapaisip po kayo. Nakakatuwa naman po dahil kumbaga goodbye, goodbye na nga po ba ang sarswela? Yan po yung mga tatalakayin natin. Ang dami ko po kasi nakukuha mga update galing po mismo sa mga nakakapanood sa E A T Studio, mga ka-AlDub. Medyo kampante lang po kayo at maging matatag, mga ka-AlDub. Sa dami po kasi ngayon ng resibo at ebidensya, sa dami po kasi ng mga bali-balita nga po na umaayon naman po talaga sa atin, sabi niya mga ka-AlDub na maging kampante lang po kayo at maging matatag sa dami po ng mga bagay-bagay nga ganito ganyan, et cetera, et cetera. Di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. May mga bagay-bagay nga po na kumbaga ganito ganito yan, ganito ganon, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano naman po yung latest, kung ano po yung trending, doon lang po tayo. Po ba? Sabi ko nga, yung mga nagsasabi ng ganito, yung nagsasabi ng ganon, relax lang po tayo. Maging matatag, maging kampante. Sa dami po kasi ngayon ng mga bali-balita sa Instagram, sa Twitter, talagang mapapaisip po kayo. Sabi nga nila, tapos na nga po ba ang sarswela ngayon twenty twenty-four? Goodbye na nga po ba sa sarswela? Marami kasi, hati kasi ang opinion ng mga netizen. Sabi ko nga po sa inyo, ako masaya na po ako kung ano po yung nababalitaan natin ngayon, kung ano po yung napapanood na napapakinggan po natin. Ang importante lang naman po, eh masaya yung AlDub. Yun lang naman po tayo. Di po ba? Sa dami po kasi ng mga bali-balita na kumbaga komento. Ako mga ka-AlDub, masaya po ako sa mga nababalitaan ko po, nababasa ko po, pabor na pabor sa AlDubnation. Pero gaya na sinabi ko, wala pong ebidensya, walang resibo. Hindi po ba? Hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo ng mga ganyan dahil ang iisipin lahat ng mga netizen na pupunta sa akin, kumbaga gumagawa na naman ako ng issue, gumagawa na naman ako ng ganito, gumagawa na naman ako ng ganon. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga update na gusto nyo pong malaman, Pabor man o hindi, kailangan updated po kayo. Sa dami po kasi ng mga balita, sa dami po kasi ng mga nagsasabi ng, ng hindi maganda, eh ngayon baliktad po talaga yung sitwasyon. Real talk mga ka-AlDub, ang ibig kong sabihin baliktad ang sitwasyon. Tayo po ngayon ang wagi. Tayo ngayon ang panalo. Tayo ngayon ang namamayagpag kasi hindi na po nila mabigay eh. Ang dami nga pong senaryo na kumakalat sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook na parang malamya na nga po raw si Maine Faulkerson at ang T V J. Parang may mali na ata daw po sa sarsuela. Parang kahit sa mga post, eh wala na, di po ba? Hindi man lang po daw nabigyan ng magandang update, di po ba? Pasensya na po kayo ha, sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin kung bakit nababanggit natin sina Congressman Arjo, si Ria. Yan po kasi yung pinaka-part ng gustong-gusto ng Armaine. Sa ngayon, basag na basag sila. Sa ngayon, naiinis po sila. Dahil, kumbaga, papasok, papasok na nga po yung February, pero walang ganap. Di po ba? Yan po yung isa sa rason kung bakit po yung iba nagtatanong, nagdududa na, nagtataka, saan ka naman kasi makakita ng may karelasyon pero wala man lang ganang magbigay ng update. Di po ba? Hindi man lang nagpo-post si Menggay para kay Congressman Arjo. Doon pa lang eh, di po ba? Kaya nga po pag sinasabi kong halatang halatang baliwala lang naman po talaga si Congressman Arjo kay Menggay, maraming guilty. Di po ba? Sinisiraan ko lang daw po si Congressman Arjo sa mga fans kay Menggay. Hindi po. Wala pong paninirang nagaganap. Wala pong paninirang, kumbaga, nasa kanilang lang po talaga yon. Kasi kung titignan nyo naman po, si Menggay po ang magpo-post. Armaine ang mag-a-update. Di po ba? Pero wala eh. Kaya nga po sabi ko sa inyo, nanalong, well, hindi na, paulit-ulit na lang kung sasabihin ko po yun. Pero yun po yung isa sa rason kung bakit ko po nasabi o mas lalong maingay na tapos na yung sarsuela. Kasi kung titignan nyo po, simula't simula pa lang, wala na eh. Di po ba? Pagsapit, pagpasok na pagpasok nga po ng January, biruin mo, di po ba? Wala na. Kumbaga parang nagmistulang ano na sila, kanya-kanya ng update, kanya-kanyang tanungan, ano na, ano na yung latest, may ganap ba, may ano ba, may ganito, bakit walang batian na nangyari? Ma madali lang naman po, sabi ko nga po sa inyo, kung update lang naman ang pag-uusapan, kung sila Menggay lang at si Alden ang titignan nyo, Eh talagang napakarami. Isa po yan sa rason kung bakit po ako masaya at kung bakit po ako kalmado at kampante. Kasi kitang-kita naman po at bakas na bakas naman po sa AlDub Nation yung kasiyahan ngayon. Ang dami kong video na inilabas, di po ba? Kahit papaano, sa mga throwback video, marami na naman pong natuwa. Kahit sabihin na natin matagal na yan, at least nagagawa ko pa rin pong ipakita sa inyo. Nagagawa ko pa rin po ang mga bagay-bagay na hindi po ginagawa ni Congressman Arjo kay Maine Faulkerson. Kaya nga po kapag ka napapanood nila yung mga post natin, mga nakikita yung mga update natin, galit na galit sila. Pansin nyo naman po, di po ba? Unang-una yung mga post, yung mga kulto raw po ayaw pang manahimik. Yung mga kulto raw po, bakit hindi pa raw po matanggap hanggang ngayon ang katotohanan? Yung tipong talagang gigisahin ka nila. Yung hahanapan ka talaga nila ng hindi maganda at hindi kaaya-aya. De, para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Maging kalmado lang po kayo dahil ito na nga po ang katapusan ng sarsuela. Goodbye na nga po ba talaga sa sarsuela? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.